So ang lymphoma na tinatawag ay isang cancer sa white blood cells sa ating katawan, specifically yung mga lymphocytes. So once na meron tayong problem or cancer sa ating lymphocytes, nakakaapekto ito sa ating lymphatic system.
Ayon pa kay Doc, ang cancer na ito ay pwedeng namamana. Maaaring dulot ng impeksyon sa katawan o di kaya ay kapag na-expose ang isang tao sa mga kemikal. At posible rin tamaan kapag mahina ang resistensya.
Kadalasan ay pagkakaroon ng pananakit or pamamaga ng mga kulani sa katawan. So minsan mapapansin nila malalaki mga kulani nila sa leeg o kaya sa mga kilikili or sa mga singit. Meron din pagbawas ng timbang, pananakit ng katawan or panghihina ng katawan, tsaka paghinang kumain. Yan.
Ganyan din daw ang naranasan ni Paul.
Nung una po, ma'am, may pamamaga siya, ma'am. Tas nagpa-check up po ako sa Ormoc, ma'am. Nirefer kami dito sa Cebu.